Yan mga kajunjun, no? Tanim na ano, mangga, oh. Maraming mangga rito mga kajunjun. Yan. Yan, papaya. Kalamansi mga kajunjun. Yan, kamias mga kajunjun, oh. Saka bayabas. Ayan, oh. Bayabas mga kajunjun. Ang dami dating bunga niya mga kajunjun. Ayan, cover court mga kajunjun, oh. Cover court ng Bilya. Villa 1 San Mateo. Ito ang clubhouse. Clubhouse ng Villa 1. Ganda, di ba? Ganda ng clubhouse ng Villa 1. Yan mga kajunjun na yung pa, mga tanim mga kajunjun, oh. Dami niyan sa likod. Yan. Thank you po.